Abo! Abo! Ang kunti na binigay sa amin, 1.5. 10 kami, oh.
Sino ba kumuha niyan? Ha? Sino?
Tao ko.
Alam nyo, ganyan talaga yung bigayan dito. Kung gusto nyo, para makabawi kayo, ibenta nyo yan. Ganyan talaga yung bigayan namin dito. JP! Ah, labas tayo. Wait lang ha. Kala. Oras na, parang ulan. Bilisan mo, tumae dyan. Balik na tayo. Balik na, balik na. Balik na, balik na, balik na. Okay na, okay na. Ah, pupo na. Okay, get inside. Magbantay ka ng maayos, ha? Pag may kahina-hinala, tahulan mo, ha? Tubig, inom. Yan. Mamaya na kita pakakainin, ha?
Teka lang ang pinakuha ko. Nalubat na ako, oh.
Bob! Oh, bakit?
Tagal mo naman.
Mainit eh.
Bakit natin naghintay na yung kasama natin, oh? Nagagalit na.
Mainit yun. Sabi niya may mapalagalang pulis doon eh.
Yo!
Hirap na.
Kunti ang kasya pa sa atin yan.
Kasi sa atin to.
Kunti lang yan.
Hindi, kasi sa atin to.
Hindi pa pwede. Hindi kasi sa atin yan. Ang dami natin, oh.
Mainit ka doon eh.
Kaya mo, babalikan natin, sasamahan kita.
Mainit doon, baka mahuli tayo ron.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bakit hindi ko kinuha yan? One time, tapos ganyan lang.
Mainit ka doon eh. Alam mo, hulihan ngayon.
Oo, kunti lang kasi hindi kasi natin yan.
Ano, ibang ka dito doon?
Oo, talaga. Kaya nga, samahan ko. Abo! Abo!
Oh, bakit? Anong problema?
Ang kunti na binigay sa amin, 1.5. 10 kami, oh.
Sino ba kumuha niyan? Ha? Sino?
Tao ko.
Alam nyo, ganyan talaga yung bigayan dito. Kung gusto nyo, para makabawi kayo, ibenta nyo yan. Ganyan talaga yung bigayan namin dito. Marami yan.
Ganito karami?
Oo, ganyan karami. Marami bigayan dito. Kung gusto nyo sa iba kayo kumuha, ibenta nyo yan.
Hindi lang.
Hindi ko marirepund yung pera nyo. Narimit ko na. Hindi ko marirepund dyan.
Paano ba to?
Hindi ko kayo babalikan ng pera dyan. Kung gusto nyo, ibenta nyo sa iba yan. Tapos sa iba kayo kumuha.
Anong gawin natin dito?
Susugod-sugod pa kayo dito. Ganitong wala akong benta ngayon.
Ang konti nito, eh. Hindi kami papayag.
Kunti nga eh.
Ibabalik namin to.
Balik natin yan.
Oo.
Anong gagawin natin dyan?
Sino ba nagbigay sa inyo? Ako, pag ako nagbigay, marami yan. Sino ba nagbigay sa inyo?
Yung bata mo, nagbigay sa amin.
Patingin nung items. Patingin nga.
Ito, kunin mo nga.
Patingin, patingin ng items nyo. Patingin nga.
Ito oh. Unti lang yung hinog sa hilaw. Ang liliit pa.
Anak ka ng pu.
Paano namin maibinta to?